Sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano ba gumawa ng chapati. Ang chapati ay isang common uh, food or staple food ng mga Indians. So kung makikita nyo, meron tayong tava at meron tayong ghee. Ang ghee ay isang clarified butter na gawa sa cow's milk. Okay, so magluluto tayo ngayon ng chapati. Masarap itong kainin kapag mainit. So ito na yung ready-made na chapati. So hindi ka nagagawa kasi ito ready na siya, lulutuin mo na lang. So antayin mong maging mainit yung tava. Kapag mainit na, ilalagay mo yung chapati. Kapag meron ka nang nakitang bilog-bilog na yan, titignan mo kung medyo brown na sa loob. Then, kapag luto na sa ilalim, babaliktarin mo siya. Ayan, minsan uh, nagiging bilog din ito, depende. So ito, kung makikita nyo, umaangat siya, naluluto na siya. Um, lalagyan mo ngayon siya ng uh, ghee. Pampalasa kasi yung ghee. Yung iba hindi nilalagyan dahil masarap naman siya kapag isinerve siya ng bagong luto. So ito yung ghee, ispread mo lang siyang mabuti sa ibabaw ng chapati. Ayan, para medyo malambot yung chapati. Then kapag luto na siya, gustong gusto ko tong chapati kapag bagong luto. Yung galing sa tava straight to your plate. Ipo-fold mo siyang ganyan. Then, ilalagay mo sa isang lagayan. Pwedeng sa, sa, sa tela lang, babalutin mo siya. So, dito ko siya inilalagay para manatiling mainit hanggang sa isoserve mo siya. Ito yung second na chapati. Minsan sa isang araw, nakaka, ang tatlong chapati, ang pinakamaraming nakakain ng aking asawa na chapati ay tatlo. Sa akin, isa lang. So, ayan, medyo sunog na yung ibabaw. Yan, medyo nasobrahan yata ng luto. Yan. So, dalawa yung niluto ko ngayon. So, ito yung madalas nilang kinakain sa tanghalian at saka sa hapunan. Hindi sa umaga. Ayan, luto na.